Hello guys, good morning. Welcome to our vlog, Rhandz T V. Uh, for today's video guys, uh, we're going to um, Bulan, Sorsogon. Magbabakasyon po kami kasama ang mga bata dahil mahaba-haba ang weekend ngayong linggong ito. So one week po kami doon sa Masbate, sa Barangay Talisay. Bakasyon muna tayo dahil yung mga bata ay mahaba-haba ang kanilang break sa school. One week sila, holiday. So bumper to bumper ang traffic. So malapit pa lang kami ngayon sa may Bitukang Manok. Papalapit pa lang kami ng Bitukang Manok. So ayan, so mamaya ulit guys. Alright mga Rhandz T V, so malapit na tayo sa boundary.
In two hundred meters, slight right onto Amau two Bridge, Old Zigzag Road.
Paakyat ng paakyat tayo ng Bitukang Manok. Ayan.
Take the next right onto Amau two Bridge, Old Zigzag Road.
Ewan ko, ewan ko lang kung nakabukas sa Old Zigzag Road. Nakabukas naman siguro.
Hindi ba yan?
So ayun, nakabukas naman. Alright, ayan. Akyat na tayo ng Pagbilao Zigzag Road.
Wag na daw, Jill.
Huwag na kasi anuhin ko lang naman to. Ayan. Na po tayo sa Bitukang Manok.
Wow.
Akyat na po tayo.
Pause ko.
Ayan po, itutok mo dito, Angel. Ayan po yung map ng Bitukang Manok. So ayan na po siya. Ayan na po ang Quezon National Forest Park. Ito muna tayo dito. Pinapaunang pabantihin yung galing sa taas. Ayan. Ayan. After nila tayo naman. Okay. Alright, nasa taas na po tayo.
Mm. Ano? Tulog ka dyan. I'm a hundred percent.
Okay.
So, andito na po tayo sa kabilang side. Yan, pababa na yan. Oh. So, gaya ng kanina, pinapauna nila yung mga galing sa baba na naman ngayon.
Asa Papa voice pro- projection.
Dito na po tayo sa Atimonan, Quezon. Atimonan, Quezon na po tayo, mga RhandzTV. Tabing dagat na po ito. Alright.
Ayaw mo humiram ng pera sa kaibigan, laging nakayuko at walang masabi. Hindi ka
Alright, Camarines Norte tayo mga Tropa Pips. Nakalagpas na tayo sa Welcome to Bicolandia. Nakikita nyo ba yan? Napakaganda ng bilog na bilog na buwan. So ayan po yung kalagayan ng sasakyan natin yan. Lubog. Sagad na sagad po yung kanyang suspension. Ayan. Halos wala ng play. So andito na po kami ngayon sa Camalig. Lapit na kami. Shout out nga pala sa mga taga Bulan dyan. Andito na po tayo sa pier ng Bulan. So explore po natin ang inyong bayan ng bayan ng Bulan. Ito lang po yung Bulan Port na may waiting area para sa mga pasahero pero hindi pinapagamit. Hihintay mong dumating yung alas sais ng umaga bago ka makapasok dyan. Para saan po yung waiting area na yan? Pakipaliwanag. Char. So update po tayo kita sa atong lugar dito sa Bulan, Sorsogon. Palupad kita ng drone para makita nyo po ang pinaka-latest na video po sa iyo Bulan, Sorsogon. Ayan. Ada po ang sitwasyon niyan. Ayan. Tao. Puno.
Tambak. Palupad kita ng drone para makita nyo ang sitwasyon niyan dito sa Bulan, Sorsogon. Sobrang daan palita ang tao. <clears throat> Dili ka kaya ang sausod na balikan lang sa pas ano sa sarakyan. Ayun. Yan po ang sitwasyon niya na tambak ang pasahero kay mauruli para sa butuhan. Ayan. Adi na po ang iba didi oh. Palita. Iba ito na sa gito oh, siksikan na sinda dito. Paurumbasan. So ano lang po tabi ano mga pinalangga ko ng mga taga Bulan, taga taga Sorsogon, ah, palupad lang po kita sa drone ano. Alright. Ito po ang sitwasyon ngayon dito sa pier. Hiwag.
Alam ko pa naman sa likod mga
Bumabiyahe na po tayo papunta ng San Jacinto, paatras.
Isa pa.
Ayan.
Wala lang ko.
Paatras ang biyahe natin.
Eh, wag yan yung medyo manipis na.
Paharap tayo eh. Ayan.
Hindi yan, hindi yan, ito.
So, pag-ingatan nawa po tayo.
Eh, inupuan na ni Nicole eh. Hindi yan yung